Sa mapagpalang hapon mga katropa, kain po tayo. Itong ulam ko, gabi na minaasim. Wala kasi gata, kaya ito na ginawa ko. Minaasim na gulay na gabi. Sarap pala to. Sa kanin. Okay, the best, the best. Maasim siya, maasim. Gabi. Yung dahon, dahon. Ito mga katropa, oh, dahon. Mainit pa, mainit. Bagong hain, bagong luto. The best. Kahit paasim lang, masarap. Okay lang. Masarap. Ano pang may halong sili. May mga tanim naman ako dyan. Kaya medyo nakatipid-tipid rin ako sa mga gulay. Hindi na ako bibili sa ano. Mahal kasi yung mga gulay ngayon sa ano eh, sa ano. Kaya may masarili akong tanim dyan na mga gulay. Ito, nakatipid-tipid din. Best the best. Wow.
Nasanay na rin ako kumain ito kahit nilaga o ano. Paksiw kasi ang kadalasan niluluto ng mga papa ko, lagi may gata. May halong tuyo at saka ano, tuyo na dilis, tuyo na tamban, kung anong tuyo, basta pwede halo dyan. Kaya pag wala naman kami pang ano, pang halo na gata at saka tuyo, nilalaga na lang. Kaya nasanay ako rito sa mga ganito. Natutunan ko to sa mama at papa ko na ganito. Kaya okay pala to, masarap. Kaya tawag nila na paksiw. Gabi, paksiw. Maasim siya, maasim, pero sarap. Ang namis. May halo pa na luya. Thank you for watching, mga katropa.